Unang Mga Kronika, Kabanata 11. Nang magkagayoy ang buong Israel ay nagpipisan kay David sa Hebron, na nagsasabi, "Narito, kami ay iyong buto at iyong laman. Nang mga panahong nakaraan, sa makatwid bagay nang si Saul ay hari, ikaw ang pumapatnubay at nagpapasok sa Israel. At sinabi sa iyo ng Panginoon mong Diyos, iyong aalagaan ang aking bayang Israel, at ikaw ay magiging pangulo ng aking bayang Israel. Sa gayoy lahat ng mga matanda sa Israel ay nagsiparoon sa hari sa Hebron. At si David ay nakipagtipan sa kanila sa Hebron sa harap ng Panginoon. At kanilang pinahiran ng langis si David na hari sa Israel, ayon sa salita ng Panginoon sa pamamagitan ni Samuel. At si David at ang buong Israel ay naparoon sa Jerusalem na siyang Jebus, at ang mga Jebuseo na mga tagaroon sa lupain ay nangandoon. At sinabi ng mga taga-Jebus kay David, "Ikaw ay hindi makapapasok rito." Gayon may sinakop ni David ang katibayan ng Sion, na siyang bayan ni David. At si David ay tumahan sa katibayan, kaya't kanilang tinawag na bayan ni David. At kanyang itinayo ang bayan sa palibot, mula sa Milo hanggang sa palibot. At hinusay ni Joab ang nalabi sa bayan. At si David ay dumakila ng dumakila, sapagkat ang Panginoon ng mga hukbo ay sumasa kanya. Ang mga ito ang mga pinuno ng mga makapangyarihang lalaki na nasa kay David, na napakilala na malakas na kasama niya sa kanyang kaharian, na kasama ng buong Israel, upang gawin siyang hari, ayon sa salita ng Panginoon tungkol sa Israel. At ito ang bilang ng mga makapangyarihang lalaki na nasa kay David. Si Hasobam, na anak ng isang Hakmonita, na pinuno ng 30, siya ang nagtaas ng kanyang sibat laban sa 300. At pinatay niya sila na paminsan. At pagkatapos niya ay si Eleazar na anak ni Dodo, na Ahohita, na isa sa tatlong makapangyarihang lalaki. Siya'y kasama ni David sa Pasdamin, at dooy ang mga Pilisteo ay nagpipisan upang bumaka, na kinaroroonan ng isang putol na lupa na puno ng sebada. At ang bayan ay tumakas sa harap ng mga Pilisteo. At sila'y nagsitayo sa gitna ng putol na yaon at ipinagsanggalang at pinatay ang mga Pilisteo. At iniligtas ng Panginoon sila sa pamamagitan ng isang dakilang pagtatagumpay. At binaba sa malaking bato si David ng 3 sa 30 pinuno sa loob ng yunggib ni Adulam. At ang hukbo ng mga Pilisteo ay humantong sa libis ng Rapaim. At si David nga ay nasa katibayan, at ang pulutong ng mga Pilisteo ay nasa Bethlehem noon. At si David ay nagbuntong hininga at nagsabi, "O may magbigay sana sa akin ng tubig sa balon ng Bethlehem na maiinom, na nasa siping ng pintuang bayan." At ang tatlo'y nagsisagawa sa hukbo ng mga Pilisteo, at nagsiigib ng tubig sa balon ng Bethlehem na nasa siping ng pintuang bayan, at kinuha at dinala kay David. Ngunit hindi ininom ni David yaon, kundi ibinuhos na pinakainuming handog sa Panginoon. At sinabi, "Huwag itulot sa akin ng aking Diyos na aking gawin ito. Iinumin ko ba ang dugo ng mga lalaking ito na ipinain ang kanilang buhay sa pagkamatay? Sapagkat sa pagpapain ng kanilang mga buhay ay kanilang dinala, kaya't hindi niya ininom." Ang mga bagay na ito ay ginawa ng tatlong makapangyarihang lalaki. At si Abisai, na kapatid ni Joab, siyang pinuno ng tatlo, sapagkat kanyang itinaas ang kanyang sibat laban sa 300, at pinatay niya sila, at nagkaroon ng pangalan sa tatlo. Sa tatlo, siya'y lalong marangal kaysa dalawa, at ginawang kanilang pinunong kawal. Gayunmay, hindi siya umabot sa unang tatlo. Si Benaayas na anak ni Joiada, na anak ng isang matapang na lalaki sa Kabseel, na gumawa ng mga makapangyarihang gawa, ay kanyang pinatay ang dalawang anak ni Ariel na taga-Moab.
Siya'y bumaba rin naman at pumatay ng isang leon sa gitna ng isang hukay sa panahon ng niebe. At siya'y pumatay ng isang taga-Ehipto na isang lalaking may malaking bulas, na 5 siko ang taas, at sa kamay ng mga taga-Ehipto ay may isang sibat na gaya ng panghabi na manghahabi, at binaba na siya na may isang tungkod, at inagaw ang sibat sa kamay ng taga-Ehipto, at pinatay niya siya ng kanyang sariling sibat. Ang mga bagay na ito ay ginawa ni Benaayas na anak ni Joiada, at nagkapangalan sa tatlong makapangyarihang lalaki. Narito, siya'y lalong marangal kaysa sa 30, ngunit hindi siya umabot sa unang tatlo, at inilagay ni David sa kanya na bantay. Ang mga makapangyarihang lalaki naman sa mga hukbo, si Asael na kapatid ni Joab, si Elkanan na anak ni Dodo na taga Bethlehem, si Samot na Arorita, si Heles na Pelonita, si Ira na anak ni Akis na Tekoita, si Abieser na Anatotita, si Sebikay na Husatita, si Ilay na Ahohita, si Maharay na Netopatita, si Heled na anak ni Baana na Netopatita, si Itay na anak ni Ribay na taga-Gabaat. Sa mga anak ni Benjamin, si Benaayas na Piratita, si Huray sa mga batis ng Gaas, si Abiel na Arbatonita, si Asmabet na Barahumita, si Eliaba na Saalbonita, ang mga anak ni Asem na Gisunita, si Jonathan na anak ni Sahe na Hararita, si Ahiam na anak ni Sakar na Ararita, si Elipal na anak ni Ur, si Heper na Mekerathita, si Ahaya na Pelonita, si Hesro na Carmelita, si Nahari na anak ni Isbay, si Joel na kapatid ni Nathan, si Mibhar na anak ni Agray, si Selek na Amonita, si Naaray na Berothita, na tagadala ng sandata ni Joab na anak ni Sarbaya, si Ira na Itrita, si Yared na Itrita, si Uraya na Hiteo, si Sabad na anak ni Ali, si Adina na anak ni Sisa na Rubenita, na pinuno ng mga Rubenita, at 30 ang kasama niya, si Hanan na anak ni Maaka, at si Josaphat na Mitnita, si Usayas na Astarotita, si Sama at si Jehiel na mga anak ni Hotam na Arorita, si Hediael na anak ni Simri, at si Hoha na kanyang kapatid, na Tisaita, si Eliel na Mahabita, at si Heribay, at si Hosabayas na mga anak ni Elnaam, at si Itma na Moabita, si Eliel, at si Obed, at si Haasiel na taga Mesobayata.